Ayan, kung pupunta ka ng DENR building, yan. Dito tayo dadaan, papunta dun sa DENR building. Yan, ito ang DENR building. Ayan. Andito tayo ngayon sa main building ng DENR. Yan. Ito yung building, main building nila. Yan. Na kung saan ay nasa 100 meters dun sa LGU building yung pagitan nila. Then dun yung way. Ayan. Then ito yun. Yung DENR building. Tapos ito naman yung daan papuntang ano, helipad, kung saan yung saan ay pwedeng maglanding yung mga helicopter yan na panghimpapawid, katulad ng helicopter yan. Ito yung daan. Tara, puntahan natin.
Ayan, kung saan ay palabas na rin tayo ng tabing aplaya. Ang dami lamok. Ayan. Ito yung project na helipad. Ayan. Kung saan ay pwede tayong mag-land ng mga special guest ng helicopter dito, mga ka-hunter. Yan. Ginawa to noong 2015, hindi ako nagkamali. 15 or 16. Andito ako nun eh. Andito ako nung naka-duty. Yan. Yan. Kitang-kita siya sa ano. Yan, naka-front siya sa dagat. Ayan, oh. Kung saan ay kitang-kita mo yung Binanggaan Island. Binanggaan Island din, mga ka-hunter, yan yung purong bato yan na ano, na isla na katabi ng Apo Reef. Kasama rin sa Apo Reef Island. Liwalas. Tara, akyatin natin taas ng helipad area. Ayan naman, mga ka-hunter, kung nakita niyo itong daan na to, yan, tabi ng building na to. Yan, kung napapansin niyo, mga ka-hunter, ay meron siyang tulay. Yan, yung tulay na yan. Yan. Pwede ka rin dito mag-start papuntang LGU kasi yan, dito sa magra-rafting. Halimbawa, pwede mag-start dito sa rafting papunta pag pupunta ka ng lagoon, tatawid ka dito, pwede ka mag-rafting. Yung way na yan. Tagos doon sa LGU building naman. Kung pwede ka rin mag-start doon sa LGU building, sa kabila, para dito ka rin mag-last, mag-rafting yan sa ano, lagoon area na yan. Kaya mga ka-hunter, kita-kits ulit yan.